Sony A sixty-four hundred ngayong twenty twenty-four. Nirelease to noong February twenty nineteen. Kaya ngayon, limang taon na itong ginagamit sa market. Mirrorless camera siya na may A P S C sensor na sixteen millimeter yung sensor size. Meron siyang twenty-four megapixels at four hundred twenty-five face detect points na may eye tracking system. Yung face detect focus niya rin ay sobrang bilis. Kaya isa tong halimaw pagdating sa autofocus.
Rob. Hello.
Malapit na.
Asa, asa Shell kami.
Sa may tabi ng Primark.
Pero itong review na to ay hindi specific sa photography. Mas pupunta tayo sa videography kasi syempre, pang video talaga yung mga ginagawa kong content at di ako masyado talaga sa pitik-pitik. Kung gusto nyo makita yung unang beses ko tong ginamit tong camera na to, as in yung background ko lang ay parang one hour na YouTube video, panoorin nyo tong video na to. Yan, literal na newbie pagdating sa A sixty-four hundred. Bali, bakit ko nga pala to pinili na kumpara na rin? I mean, okay naman talaga yung two hundred D para sa akin. Kung beginner ka at malakas naman talaga yung two hundred D. I mean, halos lahat naman ng videos ko gawa dito. Pero syempre, gusto ko lang din ng mas versatile pa na camera at yung mas control ko pa rin yung environment kesa yung camera yung kumokontrol sa akin. Kasi sobrang limited ko pagdating dito. Kumpara ngayon, na ang dami ng possibilities. Unang-una, ito kumpara naman sa two hundred D, sobrang gaan nito. Napakaliit. At meron siyang magnesium alloy na body. Nasa two hundred D, plastic. Pero sturdy pa rin naman, pero mas sturdy to. Yung body nga nito, pwede mo yung pagkasya sa bulsa mo eh.
Yung build ng body niya para sa akin ay sobrang good sa ergonomics. Yung grip kahit panong anggulo, sakto lang sa kamay ko. At di nakakailang hawakan na baka mabagsak. Uy.
Tapos weather sealed pa yung body nito. Kumbaga yung mga splashes, mga dumi, mga debris, hindi siya basta-basta papasok sa katawan nito maski sa mga... <laughs> Pero wag lang naman siguro yung bababad mo na talaga sa tubig.
Weather sealed kasi ito. Ah, pala yung lakas din ng Sony na A sixty-four hundred. Wed, gagawag! Wag dito, Lods.
Tapos yung tipong matutuyuan na siya sa loob, wag naman siguro yung ganun.
Tapos isang kapuri-puri pa rito sa A sixty-four hundred ay yung low light performance niya. Sobrang ganda. As in ngayon, napakadilim na ng paligid pero yung I S O ko nasa two hundred, one sixty lang. I mean, gamit ko naman yung one point four na aperture pero nakikita ko lang pangit sa mirrorless tapos mataas yung I S O ay nagiging parang patatas na yung footage. Kapag zoom in mo, hindi mo na makikita yung clarity. Pero at least hindi siya sumasabog pagdating sa low light ng Canon.
Naka-video ba eh?
Oo.
Eh?
Mm.
Naka-video?
Kinukumpara ko nga kasi yung quality nila.
Putang ina.
O di ba pumuputok talaga yung imahe kapag ka sa mirrorless kumpara sa D S L R? Kaso D S L R kasi to, kaya ibang-iba talaga yung image quality nila pagdating sa low light performance. Tas yung astig pa rito, meron din siyang leveler para malaman mo kung gitna nga ba yung shot mo o hindi. Kasi isa sa pinaka natuwa talaga ako dito ay meron siya talagang literal na timelapse feature na kung saan picture by picture yung frame by frame niya sa timelapse. Hindi siya yung literal na finast forward lang, talagang by frame, by picture, seven megabytes, isang photo, at control mo pa lahat ng aspeto pagdating sa manual capture. Yung shutter speed, yung aperture, tsaka yung I S O. Kumbaga makakapag-transition ka ng day to night timelapse. I mean, tingnan nyo naman yung night lapse.
Kontrolado mong lahat, kaya napakagandang mag-timelapse dito.
Pagdating sa overheating, itong A sixty-four hundred, okay naman to. Kasi kahit nag-timelapse ako ng halos ninety minutes na nakabukas pa yung display, hindi naman siya uminit. Pati rin sa regular ko na gamit na kahit ten minutes sa tuloy-tuloy recording, di rin siya uminit. Mas issue pa nga rito yung baterya. Dapat sobrang dami mong baterya. Dahil ang isang baterya, halos dalawang oras lang ng buhay mo ang tinatagal pag continuous yung shoot.
Isa sa nakita ko talaga dito sa A sixty-four hundred, wala akong matungtungan, ay halos lahat ng butones niya dito ay customizable. Meaning, pwede mo siyang pagandahin o i-improve base sa liking mo pagdating sa mas mapapabilis na work output.
Halimbawa, pag nakataas yung butones na to, zoom function na to, na kung sakaling may prime lens kayo, Parang naka-zoom lens na rin kayo. Aminin ko, pag ginamit mo tong digital zoom, hindi na sharp yung quality. Bumaba na yung detalye. Kita nyo naman pag zoom in. At pag nakababa naman siya, para naman to sa manual focus. Nangastig kasi may peaking lines. Kita mo kung saan object nakafocus yung camera mo.
Yun yung napakalupit dito. I mean, syempre yung mga technical na bagay na yan, pwede nyo na lang yan i-YouTube. At least pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga pwede nyo magawa rin. Kasi pagdating talaga sa picture quality, sobrang taas ng megabits nito per second. Meron siyang fifty megabits. Na kapag ka mahilig ka sa color grading, talagang sobrang ganda nitong i-color grade. Hindi siya yung tipong puputok katulad sa naramdaman ko sa two hundred D ko na pumuputok na kapag mataas na yung I S O, pumuputok na yung kulay. Dito hindi. Kasi nga mataas yung megabits, mataas yung details na napapasok at syempre mas maganda pa rin o sharp pa rin yung quality.
At speaking of kulay, marami rin tong picture profiles na sobrang laki ng tulong kung gusto nyo maging versatile sa color grading.
Ako kasi hanggat natural yung timpla sa mata ko, goods na. Pati yung sixty F P S niya, mataas din yung megabits. Kaya pagdating sa color grading, hindi rin magiging problema kung mahilig ka mag-slow-mo. At speaking of slow-mo, meron pa siyang one twenty F P S. Yun yung kapag ka ten eighty yung footage. Ngayon, itong nakikita nyo ngayon, ito yung four K, pero syempre, downscale ko na siya ng ten eighty at sobrang sharp pa lalo nito kasi makikita nyo mga detalye. Smooth. Pero pag naka four K ka, twenty-four F P S lang yung pwede mo magawa. Hindi ka pwede mag-slow-mo. Yung mga slow-mo nasa ten eighty lang. Yun lang yung sad. Pero kasi kahit papaano naman, beginner pa rin naman to. At kung gusto niyo semi-pro, syempre mga full frame na kayo, no? Tapos yung focus ko ay yung center. Para kung sakaling naglalakad ako ng ganito, tapos pwede ko itutok dito sa katabi ko, sa kanya naman yung focus. As in, dun ako natuwa dito rin sa A sixty-four hundred na maski yung focusing niya. Kasi hindi ko ginagamit yung touchscreen nito. Ang pinaka ginagamit ko lang talaga, yung internals niya. Para mas mabilis makagawa ng video, di ba?
Dalawang kilo agad. Meron bro.
Isa pa pala siya. Boy, babalik ko na sa'yo, boy. Pero yung hindi ko na lang talaga mapapatawad dito sa A sixty-four hundred ay itong screen niya na pataas yung...
Tara na.
Hindi ko talaga maintindihan bakit ganyan. Yan lang talaga yung hindi ko mapapatawad sa kanya. Lalo na pag nagbibideo ko na ganito, nakaharang yung mic at di ko makita kung gitna ba ako.
Pero buti na lang itong tripod na gamit ko, may mount sa gilid para malagyan ko ng mic pag kailangan na makita talaga yung shot.
As in, sana man lang, ginilid man lang nila to. Pero yun lang talaga yung pinaka problema ko dito sa A sixty-four hundred. At ngayon si Ryan, bibili siya ng A sixty-four hundred sa Mandaluyong.
Kasi?
Pagpalain kayo nawa. Mag-ingat kayo sa inyong patutunguhan nawa hindi kayo maaksidente.
Give me middle finger. Kiss nga.
Pagpiping, ano, pagpipray din kita sa middle finger ko.
Middle finger.
Whew, parehas na parehas yung spot. Mandaluyong na McDo. Oh, di ba Ray, babakain ka?
Kala ko kala ko ba lilibre mo si boss?
Oo nga, lilibre mo nga si boss ng B F F price. Diba? Lilibre mo B F F price. Tara, doon tayo.
Sige, boss.
Tama yan, tama yan.
Tapos dito siya. Yes po. Dito.
Ah, dyan, dyan siya.
Dito siya.
<laughs> Dito tayo. Dami namin, boss, sorry.
Hindi kita nakilala boss eh.
Kala mo ano eh, no?
Laki ng pinogi mo.
Wala na, oh.
Ako lang yun.
Ang dami. Bakit mo, ba't ang dami mo yung sixty-four hundred, boss? Ano, anong, anong trip mo?
Hindi ginagamit ko
Hmm. Yeah, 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 bakit?
Tago mo yan, sir. Sige, Gcash.
<laughs> Pero sabi ko sa inyo, basta camera gears, kay Bo.
Promote mo sa akin.
<laughs> Oo naman.
Sana.
Kamayan mo na si boss.
Hmm, kamayan ka na.
Good deal.
Sumama mo na ako.
Yan, good deal. <laughs>
Yan. <laughs> Yeah. Ito na.
Siguro yun lang muna yung masasabi ko ngayon pagdating dito sa A sixty-four hundred kasi sa totoo lang sobrang worth it netong camera na to ngayong twenty twenty-four. As in kahit beginner ka, semi-pro, kung anumang level ka na, pwedeng pwede pa rin sa'yo to. Kasi depende pa rin naman talaga sa'yo kung paano mo gagamitin yung camera mo. Kasi kung ikaw yung tipo na tao na gagamitin mo lang din yung camera mo sa pagkuha ng mga gandang moments kasama yung mga kaibigan mo, bakit hindi? Ano boy, nag-enjoy ka na dyan?
Oo, okay naman talaga to.
Marerecommend mo?
Hmm.
Bilang isang walang experience talaga sa photography.
Maganda nga. Legit. Try, bili ka na lang para malaman mo.
Tama, tama. P O V daw, ganun, habang...
Ay, puta. Dahil views niyan.
Naka.
Ah, tinitigan na may gaganon sa'yo.